Ayan, mga Team Kabady, ang ating update sa ating ginagawang bahay. At binububungan itong ating sa likod, kadugtong nitong ating ginagawang ano. At pinipinis na rin yung mga wall. Ayan, may bubong na. Pero di pa tapos yan, kalahati pa lang. Ito pa ang iba. <clears throat> Umulan na naman, kaya di na tuloy ang ano, pagbububong. At yung ating canopy sa tagiliran. Protection ba sa bintana. Ayan. Ito ang update ng ating patuloy sa paggawa sa ating bahay. Nilagyan ng canopy para maproteksyonan yung bintana natin na hindi maanuhan ng tubig ulan pag malakas ang ulan. Itong ating kabahayan, okay na. Yan, hanggang dito lang muna ang ating update sa ating ginagawang bahay. Bye na, mga Team Kabady at Team Kaagapay.